Saan po kayo?
Santo Tomas.
Santo Tomas. Sir, yung CR nyo po, anong ano yan? Anong saan po? Anong region?
NCR.
NCR, yan, taga NCR pero makakakuha ng plaka. 2014, 2017, sir?
2017.
2017. Sir, kayo, taga saan po kayo, sir?
Biñan, sir.
Taga Biñan. Okay, so 2017, first owner, second owner?
2017.
First owner. Kayo, sir, first owner, second owner?
Second.
Second owner. Tapos na-verify na siya?
Ah, oo, na-verify.
So, ibig sabihin, okay na.
Oo.
Mabibigyan na kayo ng plaka. Ayan, no, second owner, mabibigyan. First owner, syempre, mabibigyan 2014, 2017. Sir, kayo, anong year model niya?
2017.
2017, first owner, second owner, third.
Second owner.
Second owner, pero mabibigyan. Anong hiningi sa inyo nung second owner naman?
Ano lang, valid ID ng dating may-ari.
Valid ID ng dating may-ari. Tapos ID ninyo. Ayun, no. Sir, kayo, sir, pwedeng makasama kayo sa interview? Ano, sir, anong model yung motor ninyo?
14 po.
2014. Taga Biñan lang kayo, sir?
Biñan lang din po.
Second owner, third owner?
Second din po.
Second owner. So, yun lang yung hiningi sa inyo, ID ng second owner. Ano, first owner? Okay, so, yan. Matagal-tagal na yung plaka natin, no? Wala, no? Ngayon magkakaroon na tayo. <laughs> Okay, sir. Ito mga kaibigan na, sir, okay lang maisama kayo? Ayan, si sir ay taga... Sir, taga saan po ba kayo?
Biñan Laguna.
Taga Biñan Laguna, pero yung kanyang plaka ay NCR. O yung kanyang nakalagay doon sa kanyang Certificate of Registration ay NCR. Ngayon, mabibigyan siya dito ng bagong plaka. Basta 2014, 2017 lang. Ayan, malinaw yan sa mga kaibigan natin, mga followers natin. 2014 hanggang 2017, mabibigyan po sa mga caravan ni Calabarzon at syempre sa buong Pilipinas yan. 2014, 2017. At ang kagandahan lang naman din dito ngayon, dito sa ginagawa nilang caravan, especially dito sa Biñan Football Field at saka mga taga LTO Biñan, eh yung NCR na plaka or yung kanilang mga ano, nabibigyan nila. Yung iba, hindi natin alam, pero sabi hindi raw po nabibigyan ng mga taga NCR, yung mga taga ibang Calabarzon. Pero dito sila, ayan, isang patunay na nabibigyan sila ng bagong plaka at yung plaka nila ay kulay puti din ang binibigay nila. Yung iba, di ba, kulay green, may kulay violet. Ngayon, basta NCR po, malinaw na ang NCR natin ay kulay, ayan, kulay puti at kasama na rin po mga kaibigan natin, kasama na yung certification nila. Okay. Then dito yung, ito yung nangyayari ngayon dito. Ayan. Tapos dito naman, tapos ito yung binibigay sa mga taga Calabarzon, kulay green ngayon. Dati kulay pula, ngayon kulay green. At ayan, oh, ganun karami yung pamimigay nila. Ayan, lahat yan. Plaka, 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 lahat po yan plaka. And yung iba, kung ano yung last digit ng lumang plaka mo, ganun din yung last digit na ibibigay sa'yo ng bagong plaka natin. Ito ngayon yung bagong plaka. Yung mga green plate natin, mabibigyan din, pero syempre doon sa LTO tracker na rin tayo pumunta. Mas maganda po yun. Lilinawin ko lang para sa mga pupunta sa mga caravan, 2014 hanggang 2017 lang muna. Okay, so para sa mga kalinawan ng lahat, 2014, 2017, yung mga 2013, Pwede po kayong pumunta sa LTO tracker para po pa-verify yun doon. And yung 2018 naman po, eh meron naman po yan sa kasa or sa mga dealer naman po or sa mga regional office yung makikita or makukuha yung mga ganong klaseng plaka. And dito, may tatanong tayo dito. Mag-interview tayo ng konti. Sir, pwede ba kayo masama sa video ko? May interview kayo, sir. Okay lang ba, sir? Opo, bigyan ko. Sir, tagasan po kayo?
Santo Tomas.
Santo Tomas. Sir, yung CR nyo po, anong ano yan? Anong, saan po, anong region?
NCR.
NCR, yan, taga NCR, pero makakakuha ng plaka. 2014, 2017, sir?
2017.
2017. Sir, kayo, tagasan po kayo, sir?
Biñan, sir.
Taga Biñan. Okay, so 2017, first owner, second owner?
2017.
First owner. Kayo, sir, first owner, second owner?
Second.
Second owner. Tapos na-verify na siya?
Oo, na-verify.
So, ibig sabihin, okay na. Mabibigyan na kayo ng plaka. Ayan, no, second owner, mabibigyan. First owner, syempre, mabibigyan 2014, 2017. Sir, kayo, anong year model niya?
2017.
2017, first owner, second owner, third.
Second owner.
Second owner, pero mabibigyan. Anong hiningi sa inyo nung second owner naman?
Ano lang, valid ID ng dating may-ari.
Valid ID ng dating may-ari. Tapos ID ninyo. Ayun, no. Sir, kayo, sir, pwedeng makasama kayo sa interview? Ano, sir, anong model yung motor ninyo? 2014. Taga Biñan lang kayo, sir?
Biñan din po.
Second owner, third owner? Second owner. So, yun lang yung hiningi sa inyo, ID ng second owner. Ano, first owner? Okay, so, yan. Matagal-tagal na yung plaka natin, no? Wala, no? Ngayon magkakaroon na tayo. <laughs> Okay, sir, big shoutout sa lahat. Ayan, no? Sa mga tropa natin dyan. Ayan, ayan, ayan. Maraming salamat, ha. Ayan, sa wakas na. <laughs> Thank you. Ayan, sir, ano po? Taga Batangas.
Oo, tapos pinatransfer ko dito sa Biñan noong 2015.
2015.
Model, 2015.
Ah, okay, sir. First owner, second owner.
Second owner, sir.
Tapos pinatransfer nyo na.
Dito sa Biñan.
Ah, okay.
Makukuha ko na kaya yung plaka dito?
Opo, sir. Basta yung Region 4A po yung nakalagay dyan, di ba? Tignan nyo mabuti yung CR niyo kung Region 4A.
Sa gitna po, ito.
Sa gitna. Ito, sir, tingnan natin. O, sir, makukuha yan, sir.
Dito, sir.
Opo. Basta 2015. Okay, sir, makukuha yan.
Kaya, sir, first time ko yung verify, sir.
Opo.
2018.
Ah, alangan, pag 2018 baka hindi pa mabigyan yan.
Sa kasa na to, sa
Opo. So, yun lang, sir, ito sila ngayon. At ito yung verification nila para makuha yung mga plaka, may Xerox. Sa Xerox nila, be-verify nila para mabigyan na kayo ng bagong plaka. Ito mga kaibigan, ito sila lahat. Ang dami na nila. Dito yung sa Biñan Football Field. At ito yung pamimigay, NCR ulit. Lilinawin ko lang, ito yung NCR. Ito yung NCR na pinamimigay, kulay puti. Tapos kulay green yung mga Calabarzon. Okay? So, pag hindi po kayo taga Calabarzon or hindi po kayo taga NCR, wag na po muna kayo pumunta dito kasi nga po masasayang lang ang lakad ninyo. So, kung Region 2 kayo, Region 3, wag po. Okay, Region 5, Region 6, wag po kayo pumunta dito. Mas maganda ay ano na lang po tayo. Check nyo na lang sa malapit na LTO sa lugar ninyo o sa region ninyo. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Thank you.